Pagaralan natin ang salita ng Diyos sa sermon na pinamagatang, ang buhay ay maikli at ang langit ay walang hanggan. Ipinapaliwanag ng Biblia ang ating buhay sa maraming paraan. Hinaharin tulad nito ang ating buhay sa hamog na nasa damo. Ipinaliwanag din ng Biblia na ang isang libong taon natin ay tulad na isang araw sa karyahan ng Diyos tinitingnan ng ating pag-iiral bilang maikli at walang kabuluhan. Mga kapatid, hindi nyo masasabi sa Mayfly na kita tayo bukas dahil nabubuhay lang ito ng isang araw. Pag tiningnan natin ang mga nilalang na nabubuhay sa loob lang ng napakikling panahon, hindi ba tayo naaawa sa kanila? Pag tiningnan ng Diyos ang buhay natin, tinitingnan niya tayo sa ganding paraan. Ang isang libong taon sa buhay ng tao ay hinaharing tulad lang sa isang araw sa paningin ng Diyos. Ang mga buhay natin ay tiyak na magiging napakaikli. Madalas ko itong nararamdaman. Naranasan ko ang aking 20s at pagiging teenager. Pag tinignan ko ang buhay ko, Napapaisip ako ng kailan ako umabot sa edad na ito. Pag pinagnilay-nilayan ko ang aking sarili, nararamdaman ko na masyadong maikli ang buhay natin. Maging sa mga kapamilya ng Zion, ang mga naging sanggol dati ay malalaki na ngayon. Ikinasal at kasama na natin gumagawa. Pag isinasaalang-alang natin ito, mabilis na lumilipas ang oras. Noon, pag binanggit ng matatanda ang panandaliang katangian ng buhay, napapaisip tayo ng bakit nila sinasabi ang mga bagay na ito gayong marami pang araw sa hinaharap. Gayunman, naririto tayo. Sinasabi ang parehong bagay. Sa pagdaan nito, nauunawaan natin kung gaano kaikli ang buhay natin. Gaano kahangal ang mga hindi man lang maaaring mabuhay ng isang daan taon pero nag-iisip na mabubuhay sila ng isang libong taon. Kahit na maikli ang buhay natin, may mga tao na mumuhay para sa karihan ng langit at may mga tao na mumuhay ng patungo sa impyerno. Kung may dalawang landas na ito, hindi ba dapat nating piliin ang daang patungo sa langit? Hindi lang natin dapat napiliin ang ganitong buhay para sa ating mga sarili. Kundi dapat din natin gabayan ng iba na piliin ito. Dapat ba tayo mamuhay na makabuluhan na nakatoon sa langit? O Nakatakda ba tayo tumungo sa impyerno na hindi man lang ito namamalayan? Hanapin natin ang sagot sa Biblia. Tingnan natin ang na Psalm chapter 90 verse 4. Sa ang isang libong taon sa iyong paningin ay parang kahapon lamang kapag ito'y nakalipas o gaya ng isang gabing pagbabantay. Ganito nilalarawan ang ating buhay ang isang libong taon ng buhay ng tao ay parang isang gabi lang na lumipas sa paningin ng Diyos. Pumunta tayo sa verse 9. Sapagkat sa ilalim ng iyong poot, lahat ng aming araw ay lumilipas na gaya ng buntong hininga. Ang aming mga taon ay nagwawakas. Hindi ba nito ibig sabihin na ang lahat ng bagay ay mabilis na lumilipas? Tingnan natin ang verse 10 ang mga taon ng aming buhay ay pitumpung taon, o kung malakas kami ay walumpung taon. Ngunit ang mga ito ay hirap at kaguluhan lamang. Ang mga ito ay ano? Madaling lumipas at kami ay nawawala. Bukod sa ilan sa ating mga kabataang miyembro, marahil ay nadama na nating lahat ito. Ah, kailan ako umabot sa aking 40s? matapos maihatid ang inyong mga anak sa isang partikular na punto ng kanilang pag-aaral, madaraman nyo na kayo ay nasa katandaan na. Matapos makita ang inyong mga anak na ikinakasal, makikita nyo ang inyong sarili sa inyong 50s at 60s. Nangyayari ang mga bagay na ito sa isang kisap mata. Tunay na ang sanglibong taon ay gaya lang ng isang gabi. Patungkol dito, sinasabi ng Diyos, ang isang araw ay gaya ng sanglibong taon at ang sanglibon taon ay gaya ng isang araw. Dapat na may dahilan kung bakit niya tinuturo sa atin na ang ating buhay sa lupang ito ay hindi walang hanggan. Naglalaman ito ng babala. Sa halip na ibigay ang lahat-lahat para sa maikling buhay na ito, maghanda at mamuhay para sa karyahan ng langit. Tingnan natin ang Isaiah chapter 40 sa Isaiah chapter 40 verse 6 na susulat, sinasabi ng isang tinig, ikaw ay dumain. At sinabi ko, ano ang aking idadaing? Lahat ng laman ay gaya ng ano? Damo. At lahat niyang kagandahan ay parang bulaklak ng parang. Ang damo ay natutuyo at ang bulaklak ay nalalanta. Kapag ang hininga ng Panginoon ay humihihip doon, tunay na ang mga tao ay damo ang damo ay natutuyo, ang bulaklak ay nalalanta. Ano ang mangyayari sa mga bulaklak? Mga kapatid, nagtatagal ba ang mga ito? Namumukadkad ang mga bulaklak, pero pagkalipas ng mga ikling panahon, nalalanta ang mga ito. Ang mga ito ay hindi nagtatagal. Ang damo ay natutuyo. Ang bulaklak ay nalalanta. Ngunit ang salita ng ating Diyos ay mamamalagi magpakailanman. Sa ganitong paraan, paulit-ulit na sinasabi sa atin ng Biblia na ang panahon kung hanggang kailan mananatili ang mga tao sa lupang ito ay hindi gaanong katagal. Patunayan din natin ito sa bagong tipan. 1 Peter chapter 1 verse 24. Tingnan natin ang verse 24. Sapagkat ang lahat ng laman ay gaya ng damo at ang lahat ng kalortian nito ay gaya ng bulaklak ng damo. Ang damo'y natutuyo at ang bulaklak ay nalalanta, subalit ang salita ng Panginoon ay nananatili magpakailanman. Kahit sa pagtingin sa mundong ito, naniligha ng Diyos para sa atin, natututunan natin ang maraming aral. Ang buhay natin ay ganito lang din kay Klee. Gaano kaawa-awa para sa atin ang mga mayfly na nabubuhay ng napakaikling panahon. Gaano man karingal ang naging buhay ng isang tao o gaano man kalaki ang kapangyarihang na ipamana sa kanya, ito ay panandalian lang. Ang ating buhay ay hindi kailanman magiging walang hanggan. Napakabilis na lumilipas ang buhay, kabataan at kagandahan, tama? Damang-dama ito ng marami sa inyo na may katandaan na. Matapos niyong ilaan ang mga taon sa pagpapalaki ng inyong mga anak at nakikita na ikinakasal sila, sa wakas ay nagkaroon kayo ng kaunting oras para sa sarili. Pero pagkatapos ay naunawaan niyo na, ngayon, wala na akong oras para gumawa ng anumang bagay sa lupang ito. Pag tinignan natin ang mga mayfly at iba pang mga nilalang, na may maikling haba ng buhay, naaawa tayo sa mga ito iniisip, hanggang dito lang ba ang buhay na mayroon sila? Pag tinitingnan ng Diyos ang ating mga buhay, sinasabi niyang, ang mga ito ay gaya ng bulaklak at damo sa parang na namumukadkad ng maikling panahon bago naglalaho. Tunay na ang buhay natin ay panandalian lang gaya ng damo at mga bulaklak. Ipinapaalam sa atin ito ng Biblia sa pamamagitan ng manunulat ng aklat ng mga awit ni Apostol Pedro at ni Propetang Esayas. Tingnan natin ang Psalm chapter 103, verse 13. Tingnan natin ang verse 13. Kung paanong ang ama ay nahabag sa mga anak niya, gayon nahahabag ang Panginoon sa mga natatakot sa kanya, sapagat ang ating kalagayan ay kanyang nalalaman. Naaalala niya na tayo'y alabok. Tungkol sa tao, ang kanyang mga araw ay parang damo. Siya'y lumalagong gaya ng bulaklak sa parang. Ito'y dinaanan ng hangin at ito'y naglaho. At ang mga lugar niyon ay hindi na nalalaman. Ngunit ang tapat na pag-ibig ng Panginoon ay mula sa walang hanggan hanggang sa walang hanggan para sa mga natatakot sa Kanya. At ang Kanyang katwiran ay hanggang sa mga anak na mga anak, sa mga nag-iingat ng tipan niya, at sa nakakaalalang gawin ang mga utos niya. Itinatag ng Panginoon ang Kanyang trono sa mga kalangitan at gahari sa lahat ng Kanyang kaharian nasusulat tungkol sa tao, ang kanyang mga araw ay parang damo. Siya ay lumalagong gaya ng bulaklak sa parang. Kaya naman, ano ang nais ibigay sa atin ng Diyos na naaawa sa sangkatauhan? Nais niya tayong bigyan ng buhay na walang hanggan. Kung gayon, walang kabuluhan na mabuhay ng walang hanggan habang nagdurusa magpakailanman, hindi ba? Kaya laging malilikha ang kagalakan. Magiging iba ito mula sa buo ng buhay natin sa lupang ito. Magkakaroon ng walang hanggang kasiyahan, kagalakan, at mapagkupala na higit sa kaya ng puso natin. Tinuturuan tayo ng Biblia na nilikha ng Diyos ang isang mundo para sa atin, na walang kamatayan pagdadalamhati o kero, Kaya tayong lahat ay dapat na pumasok sa mundong ito. Pansamantala tayo na bubuhay sa lupang ito. Kung gayon, ano dapat ang direksyon ng ating buhay? Dapat tayong mamuhay para sa karyan ng langit. Ayon sa aklat ng Revelation, may lugar ng walang hanggang pagdurusa. Nang pumarito si Yesus sa lupa, hinimok niya tayo na huwag mapunta roon. Binigyan din ni Jesus na kung ang kamay mo ang sanhi ng iyong pagkakasala at humahadlang lang sa iyo na makapasok sa harian ng langit, putulin mo ito sa halip na maiwala ang kaharian ng langit. Ganito kaikli ang buhay natin sa lupang ito. Gaano ito kaawa-awa sa paningin ng Diyos. Kaya, ipinagkaloob niya sa atin ang landas na ito. Kaya dapat tayong sumunod sa lahat ng katuruan ng Diyos at sumunod sa Kanya saan man niya tayo akay. Tingnan natin ang Revelation chapter 20 verse 10. Chapter 20 verse 10 at ang na dumaya sa kanila ay inagis sa lawa ng apoy at asupre na kinaroroonan din naman ng halimaw at ng bulaang propeta. At sila'y ano? Pahihirapan araw at gabi magpakailan paman. Ang Diyos mismo ay pumarito sa lupa para pigilan tayo na mapunta sa ganoong lugar. Namatay siya para sa ating. Ibinuhos ang kanyang dugo at nagtiis ng di mabilang na panlalait at pagdurusa. Para ahain tayo sa karyan ng langit, tinatag niya ang Paskwa ng Bagong Tipan, ang daang patungo sa buhay na walang hanggan. Ipinaalam sa atin ang ina ng buhay at hinayaan tayong magkaroon ng pananampalataya sa Kanya, hindi ba? Gaano man kadakila o sikat ang isang tao sa lupang ito, hindi ito walang hanggan. Ang mga, mga awit na dating sikat ba ay namumuhay ng napakasaya ngayon? Nasisihan pa ba sila sa katanyagan ng kanilang kabataan? Ang sagot ay hindi. Mga kapatid, ang mga ganitong panahon ay napakaikli. Ang katanyagan bilang isang artista o bilang isang taong may kapangyarihan ay panandalian. Sa pamamagitan ng mga ganitong salita, nagiging malinaw kung gaano kakamangha-mangha ang biyaya ng Diyos na pinahintulutan tayong mapunta sa karyan ng langit. Ipinagkaloob ng Diyos sa atin ang Paskwa, ang katotohanan ng buhay. Ibinuhos ang kanyang dugo sa krus para tubusin ang ating mga kasalanan at binuksan ang pintuan para makapasok tayo sa karyan ng langit. Lagi nating isipin ang kanyang biyaya. Huwag nating iwala ang ating mga puso sa mga walang halagang bagay ng lupang ito. Nakakalimutan at tinatalikuran ang kalooban ng Diyos. Higit sa lahat, magkaroon tayo ng pag-asa para sa langit. Hindi natin kailangan makadama ng pagiging mababa, iniisip na may marangyang mansyon ang iba. Bakit hindi ako maaaring mamuhay ng ganon? Paano naman ang kaluwalhatian at buhay na iyon? Hindi ba tinuturo sa atin ng Biblia na mga ito ay gaya ng mga bulaklak sa parang? Ang mahalaga ay ang direksyon ng ating buhay. Hindi mahalaga kung sino ang namumuhay ng maringal o kung gaano kadakila ang buhay ng isang tao. Ang tanong ay, ang direksyon ba ng aking buhay ay tungo sa langit o tumutungo ba ako sa impyerno? Kung maiintindihan natin ng tama ang direksyon at lalakad tayo ng naayon, ano ang mayroon tayo kahit sa huling bahagi ng ating buhay? Magkakaroon tayo ng pag-asa. Tuhantawa ang isa nating miyembro na matanda matapos malaman na mayroon siyang nakamamatay na karamdaman. Paano naman ang mga karaniwan tao? Malulungkot sila ng husto. Pero napakasaya ng membrong ito nagsasabing, pupunta na ako sa langit. Kaya binabati niya ang mga membro ng simbahan sinasabing, Pagpumunta ako sa langit at makatagpo si Ama, anong mensahe ang dapat kong ipahatid para sa inyo? Napupuno ng galak at saya ng pagpunta sa langit. Hindi siya nakadaraman ng takot sa kamatayan. Isipin ang buhay ng tao. Pag nagsimulang isa-isang mawala ang mga kaibigang nakikita natin dati sa mga reunion, iniisip natin, ako na ba ang susunod? Ganito ang buhay ng tao. Hindi ba't ang buhay natin sa lupang ito ay pansamantala lang na pananatili pagkatapos nating magkasala? Nais kong bumalik sa ating walang hanggang makalangit na bayang pinagmulan, nang mabilis hanggat maari. Iyon ang sinabi ni Apostol Pablo pati ng lahat ng banal na sinaunang simbahan. At ito ay pareho sa ating mga puso ngayon. Sinabi ni Apostol Pablo na, ang aking nais ay umalis at makasama si Kristo. Pero higit na kinakailangan na manatili ako sa lupang ito para sa mga anak ng Diyos na hindi pa nakakaunawa sa katotohanan ito at gumising sa kanila. Tingnan natin ang Revelation chapter 21. Chapter 21 verse 6. Sa chapter 21 verse 6 nasusulat at sinabi niya sa akin, Naganap na, ako ang Alpha at ang Omega, ang pasimula at ang wakas. Ang nauuhaw ay aking painumin nang walang bayad sa bukal ng tubig ng buhay. Ang magtagumpay ay magmamana ng mga bagay na ito. At ako'y magiging Diyos niya at siya'y magiging anak ko. Ngunit sa mga duwag, sa mga hindi nananampalataya, mga karumal-dumal, mga mumatay tao, mga mapakiapid, mga bangkukulam, mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling. Ang kanilang bahagi ay sa lawa na nagliliyab sa apoy at asupre, na siyang ikalawang kamatayan. Dahil umiira lang ganitong lugar, ipinahayag ni Jesus sa mga Ebanghelyo, Kung ang kamay mo ang nakapagpapatisod sa iyo, putulin mo ito. Mabuti pa sa iyo ang pumasok sa buhay na baldado, kaysa may dalawang kamay at mapunta sa impyerno sa na hindi mapapatay. Ito ay dahil ang mundong tinitirhan natin ay pansamantala. Hindi ito maaaring magtagal magpakailanman. Ang pagiging isang ama, pagiging isang ina, at pagiging isang anak ay pansamantalang lahat. Ang lahat ay pansamantala lang. Lilisanin ng lahat ng tao ang mundong ito balang araw. Gayunman, habang ginagampanan ang mga tungkuling ito, ang mahalaga ay ang buhay ba natin ay patungo sa langit o sa impyerno. Lagi tayong nasa sangandaan. Dapat nating piliin ang daang patungo sa karyan ng langit. Kaya pumarito ang Diyos sa laman bilang ang espiritu at ang babaeng ikakasal. Tinatawag tayo para maging mga anak niya. Pumunta tayo sa chapter 22 verse 17. Revelation chapter 22 verse 17. Ang espiritu at ang babaeng ikakasal ay nagsasabi. Ano ang sinasabi nila? Tinatawag nila ang sangkatawan. Nagsasabing, Halika! At ang nakikinig ay magsabi, Halika! At ang nauuhaw ay pumarito. Ang may ibig ay kumuha ng tubig ng buhay ng walang bayad. Sino ang espiritu na tinutukoy rito? Tumutukoy ito sa Diyos Ama. Kung gayon, Sino ang babae ikakasal sa Diyos Ama? Ang Diyos Ina. Pumarito ang Diyos Ama at Diyos Ina sa lupa at sinasabi nila sa kanilang mga anak na halika. Ang nauuhaw ay pumarito sa akin at kumuha ng tubig ng buhay ng walang bayad. Hindi ba sinabi niya ang parehong bagay, dalawang libong na nakalilipas? Tingnan natin kung ano ang sinabi ni Jesus sa Matthew chapter 11, verse 28. Matthew chapter 11 verse 28. Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nanlulupaypay at lubhang nabibigatan. Sino ang dumating sa panahong iyon? Magkasama bang dumating sina ama at ina? Nang dumating si ama sa lupang ito sa unang pagkakataon, mag-isa niyang sinabing lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nanlulupaypay at lubhang nabibigatan at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Sa Revelation chapter 22, sinasabi ng Espiritu at ng babaeng ikakasal, halika. Sa kanyang unang pagdating, dumating siya ng mag-isa at sinabing halika. At sa kanyang ikalawang pagdating, magkasama silang dumating sa laman at tinatawag nila ang kanilang mga anak. Tanging paglumapit tayo sa kanila, makakatanggap tayo ng buhay na walang hanggan. Sa halip na buhay na panandalian lang, Maari tayong pagkalooban ng buhay na walang hanggan. Hindi ba ito ang dahilan kung bakit tinatag ng Diyos ang bagong tipan sa lupang ito? Ito ang aking laman. Ito ang aking dugo. Kung kakainin nyo ang laman ng anak ng tao at inumin na kanyang dugo, ano ang mangyayari? Magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan. Kaya gaano man karangal mamuhay sa lupang ito ang isang tao, kung hindi siya kakain ng laman na anak ng tao at iinom ng kanyang dugo, ano ang mangyayari? Hindi siya magkakaroon ng buhay. Hindi ba't ang pinakadahilan kung bakit pumarito ang Espiritu at ang babaeng kakasal sa lupa ay para bigyan tayo ng buhay na walang hanggan? Kaya sa kanyang unang pagdating, si Ama ay dumating ng mag-isa sa Israel at sumigaw ng, Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nanlulupaypay at lubhang na bibigatan. Paano naman sa kanya ikalawang pagdating? Sina ama at ina ay magkasamang nagsabing, ang nauuhaw ay lumapit sa akin. Kilala natin dapat sina ama at ina para makalapit sa kanila, tama? Kung gayon, kailangan nating malaman kung nasaan sina ama at ina at kung sino sila. Ilang katotohanan ang hinayag sa atin ng Diyos sa Biblia para mahanap natin ang lahat na sagot? Ngayon, humayo tayo sa mundo at sabihan ang mga tao ng bumalik sa Zion kung saan nanahan si Ama at Ina. Hinihintay nila kayo at naroon ang pagpapala ng buhay na walang hanggan. Hindi ba't nasusulat sa Psalm chapter 133 na ang Diyos ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan sa Zion? Sino ang nasa Zion? Kaya dapat tayo mabilis na bumalik sa Zion. Dapat nating sabihin, dahil napakaitli ng buhay at wala na tayong ganong oras, pakiusap, mabilis na bumalik kina ama at ina at sa Zion. Pakiusap, magnilay-nilay ng ilang sandali. Ilang taon ka na? Limampung taong gulang na ako. Sa palagay mo, ilang taon na lang ang mayroon ka para mabuhay? Dalawampu hanggang tatlumpung taon? Bakit hindi nyo baguhin ang inyong pamumuhay sa pamumuhay na nagpapahintulot sa inyo na makapunta sa karyan ng langit? May buhay na walang hanggan sa langit. Sa ganitong paraan, kinakailangan na ituro sa kanila ang tungkol sa pinagmula ng sangkatauhan na pinatototohanan ng Biblia. Namamangha ako sa tuwing nakikita ang aking sarili na nagtatrabaho kasama ng mga noon ay mga estudyante at mga sanggol pa lang. Napapaisip ako ng kailan sila lumaki at umabo sa hustong gulang at gumanap ng mga sarili nilang tungkulin? Hindi ko ito naisip noon. Hindi ba nito ibig sabihin na papalapit na ang araw kung kailan pupunta tayo sa langit? Kaya, huwag kayong matakot o malungkot dahil sa pagtandaan nyo. Kundi tanong nyo sa mga sarili, sa natitirang panahon ng aking buhay, anong mga materyales ang maipapadala ko sa langit para makapagpatayo ng isang magandang bahay? Sinabi ko na sa inyo minsan ang talinhagang ito. Isang mananampalataya ang namatay at apunta sa karya ng langit. Iniisip na magkakaroon siya ng isang magandang bahay roon dahil may titulo siya sa simbahan. Nakita niya roon ang mararangyang gininto ang mamahaling bahay. Inisip niyang, marahil ay may isa para sa akin. Sumunod siya sa anghel na gumagabay sa kanya, pero nilampasan ng anghel ang mga ito. Medyo na-dismaya siya, pero iniisip niyang, tiyak na may ibang bahay. Pagkatapos nakita niya ang isa pa na di gaanong kagandahan pero mukha pa rin mamahaling. Gayunman, nilampasan din nila ang isang iyon. Inisip niya na, Saglit, dapat na maging ganon man lang ang bahay ko. Gayunman, nilampasan nila ang lahat ng bahay na iyon. Sa wakas, nakarating sila sa harap ng isang kubo ang sinabi ng anghel, Ito ang bahay kung saan ka titira. Kaya nagprotesta siya ng kaunti sa anghel may titulo ako sa simbahan at naging tapat ako sa loob ng mahabang panahon. Kaya bakit ako binibigyan ng ganitong bahay? Ipinaliwanag ng anghel na sa karayan ng langit, ang mga bahay ay tinayo gamit ang mga materyales na mula sa lupa. At ang mga materyales na ipinadala mo ay ito lang. Ayon sa kalat ng Revelation, paano tayo gagantihan ng Diyos? Kaya kailangan nating mag-impok na maraming pagpapala sa langit, mga pagpapala ng pananampalataya, pag-ibig, pag-asa, pag-abay sa iba tungo sa karihan ng Diyos, pagpapalaganap ng Ebanghelyo, pagtuturo ng sarita ng Diyos, at iba pa. Habang nabubuhay tayo sa lupang ito, dapat tayo manatiling gising. Kung hindi, maaring lumipas ng sampung taon sa isang kisap mata. Sa gayon, magkakaroon ng mga namuhay ng walang ginawa para sa langit. At ang mga namuhay ng maraming ginawa para sa langit araw-araw. Pag nagnilay-nilay tayo tungkol sa biyaya ng Diyos na nagsakripisyo ng sarili sa krus para sa atin, dapat nating tanungin ang ating mga sarili ng ano ang pinakamapagbiyayang paraan ng pamumuhay? Pag natapos na ang maikling pagkakataong ito, hindi na tayo magkakaroon ng pagkakataong magbigay ng luwalhati sa Diyos sa lupang ito. Binigyan tayo ng mga kondisyon na kinaiingitan maging ng mga anghel. Pero kung mag tayo ng oras sa ibang mga bagay, sa huli, hindi tayo makakapag-impok para sa isang kubo man lang. Masipag natin gawin na lahat ng kinakailangang paghahanda para matamasa ang walang hanggang kaligayahan. Patatagin natin ang kabutihan sa pamamagitan ng pananalangin, pangangaral at pakikiisa sa ating mga kapamilya ng Zion. Ang naipon nyo ay hindi kailanman mawawala. Mapapasa ating itong lahat. Ang mga nakakaunawa ay kumikilos. Alin sunod dito? Habang ang mga hindi ay napapalampas ito. Dahil pantay-pantay tayong binigyan ng Diyos ng panahon, umaasa ako na mahahanap natin lahat ng pinakamabubuting landas na maari nating tahakin sa panahong ito. Ginagabayan ng marami sa ating mga makalangit na kapatid. Tungo sa landas kung saan sinasabi ni na ama at ina na, halika. Umaasang nakatanggap kayo ng maraming biyaya. Nais kong tapusin ang sermon ngayon. Maraming salamat.